Morning guys. Ako nga pala si Alberto Hawang, dating OFW din. At magandang umaga sa inyo guys. <clears throat> At ito, ngayon video na naman ako rito sa ano, gawain ko sa bukid. <clears throat> Ito talaga ang trabaho ko ngayon dito kasi wala nga akong ano eh, walang ano, kundi mano-mano ang gagawin ko talaga pagtatanim. Kasi wala naman tayo pambili ng mga ano, kung ano man yung dapat bilhin. Ito ngayon ako, dati ako OFW sa Saudi, Iraq, Qatar. Ngayon, magdadalawang taon na ako rito sa Pilipinas. Ito ang ginagawa ko. Nagbubungkal ng bukid, na mano-mano. Walang ano, walang magagamit ng mga makina. Kasi wala naman tayo pambili ng makina eh. Kaya ito ngayon ang buhay ko ngayon dito guys. Nagbubungkal ng ano, naglilinis para mataniman ng ano, ng kung ano, mais, gulay, palay. Yan ang ano ko rito. Mano-mano talaga yan yung ginagawa ko. Mahirap, mahirap, pero wala tayong magagawa dahil pag hindi natin gawin, wala tayong ano, wala tayong maitatanim. Wala tayong matanimnan. Eh, pasalamat nga ako at may lupa yung biyenan ko rito na pinabubungkal sa akin. Ito. Kaya nga, linilinis ko. Pero may mga saging din na tanim niya. Malalaki na yung mga tanim niya saging. Kaya lang, lilinis ko pa rin yung ilalim para taniman ko ng mais. Pagkatapos, palay. Yun lang. Kaya lang nga lang, mano-mano lang guys ang ano namin dito, ang gawain ko. Wala talagang ano, dahil bundok eh. Kaya ano, talagang ito lang ang nakakaya ko talagang gawin dito sa probinsya. Wala naman tayong mapasukan ng trabaho rito sa probinsya. Sa probinsya nga ito. Ito sa ano, sa Pudtol, Matagisi. Apayao, Apayao, nandito ako ngayon. Magdadalawang taon na ako rito sa Pilipinas, guys. Eh, wala rin, walang ipon, kaya ito nangyari. <clears throat> Walang ano, kailangan maglinis para mataniman.
Ay, itak lang ang ginagamit ko. Basa na ako sa pawis. Walang araw, makulimlim pero pinapawisan pa rin. Basa na sa pawis. Sa sobra ng hirap magbungkal ng lupa na walang ginagamit kundi itak lang. Ito lang, tsaka kamay. Yan lang guys ang ano. At para sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. At magandang araw sa inyo guys, lahat. Mahirap talaga ang buhay ng probinsya. Lalong lalo na wala mapasukan ng trabaho dito. Kaya ito, andito ako ngayon sa bukid na nagbubungkal ng bukid. Kailangan natin gumawa ng ganito. Dahil wala naman tayo pera para mag-relax. Kailangan natin gumawa ng paraan para mabuhay dito sa probinsya. May katagalan nga lang yung mais, may medyo matagal. Buwan ng bibilangin. Tapos yung palay, ganun din. Pag nagtanim ka rin ng palay, pero bundok. Eh wala naman akong ibang pagkakitaan kundi ito lang. Pero hindi ko binebenta. Pagkain lang ang inaano ko rito sa pagtatanim ng palay dito. Yan lang ang ano ko guys. At maraming maraming salamat sa inyong mga sumusubaybay sa aking mga video. At sana mapanood nyo itong video ko na ito guys. Kayo mga kapwa kong OFW, magsikap kayo at mag-ipon dahil pagdating ng araw tutulad kayo sa akin na ganito ang nangyari sa buhay. Eh wala, hindi mo dapat pagsisihan eh kasi tapos na eh, nakaraan na. Kaya magsikap na lang uli ng ano, panibago. Wala nga lang talagang kasiguraduhan. Kasi dito rin, meron din mga peste. Katulad nung alaga kong baboy na napakarami ko na sanang baboy. 13 namatay lahat. Walang nabuhay sa baboy ko, ni isa, namatay lahat. Kaya Imbes na matuwa ka, wala. Eh kaso, ganun talaga eh. Wala kang magagawa kasi napisti. Pisti sila lahat. 13 baboy, malalaki. Ang baboy ko namatay. Ni isa walang natira. Manok napisti din. Walang kasiguraduhan nga ang buhay dito. Tapos nagkaano rin ako ng mais doon sa bangkag na tinatawag nila rito. Na ano naman ng tubig, nalayos ng tubig. Kaya wala, talagang kung susuko ka, wala mangyayari. Kailangan ano ka muna yung gawin mo para ano, gawin mo uli, ganun lang yun, paulit-ulit lang. At isa pa rito guys, dahil senior na, talaga mahirap maghanap ng trabaho. Pag senior na, wala nang tatanggap sa'yo. Tulad ko, senior na ako, 65 years old. Kaya, ang ano lang talaga, ang paraan, ito lang talaga, magbukid. Yun lang ang paraan mo rito, para lang magkaroon ka ng ano, ng hanap buhay. Kaya guys, magsumikap kayo, katulad niyan. Oh, kumusta nga pala sa mga dating kong kasamahan dyan sa ano, sa Qatar. Sila Tom. Tom, kumusta na? Alex, Erwin, kumusta kayo lahat dyan? Lahat ng nandyan sa ano, nandyan sa Qatar. So nga pala, Peter, kumusta ka na dyan sa Canada? Buti ka pa, nasa Canada na. Ay ako ngayon, ito, bubungkal ng bukid. Wala mapasukan ng trabaho kasi senior na nga. At saka mahirap ang trabaho rito sa ano, dito sa Pilipinas, lalo na rito sa probinsya. At kumusta ka naman dyan, Peter? Sana dala mo ng pamilya mo dyan. Alam ko, sigurado nakuha mo na yung pamilya mo dyan sa Qatar, sa ano, sa Canada. Maraming maraming salamat sa iyo. Sana panoorin mo itong video ko. At baka sakali eh, maalala mo pa ako. Hi Peter, bye-bye. At saka sa inyo lahat, mga subscriber ko, bye-bye na sa inyo. At ipapatuloy ko pa rin to hanggang mamaya pa ako uwi sa bahay kasi kailangan ko maano to, medyo malawakan ng konti. Kasi marami pa to eh, malawak to.
Malawak tong gagawin ko na ito. Oh. Dami. Oh. Hanggang doon yan. Hanggang doon sa taas. Oh. Lalo. Marami yung ano niya, malaki. Malaki yung gagawin ko. Kaso nga eh, nag-iisa. Oh. Yan pa lang ang accomplishment ko ngayon. Ito. Yan. Yan ang accomplishment ko ngayon. Mahirap guys, maglinis. Kaya bye-bye sa inyo lahat. At kumusta kayo lahat? Bye-bye. See you next video. Ingat kayo lahat.